Nachos Salad. Hello mga kahaing Pinoy! Dahil nga usong-uso at nagte-trending itong nacho salad, hindi na ako nakatiis at ginawa ko na rin siya. At masasabi kong nakaka-addict talaga siyang kainin. Kaya tara, simulan na natin. Sa isang malaking bowl, pagsamasamahin ng lahat ng ingredients, andyan ang tomatoes, cucumber, white onion, at ang Jolly whole kernels corn. Buksan lang ito at i-drain muna. Then, ibuhos na rin ito at i-set aside muna. And for the dressing, pagsamasamahin lang ang mayonnaise, yogurt, minced garlic, sugar, salt, pepper, parsley, lemon juice, and water. At i-mix lang ito mabuti. At kapag okay na, ibuhos lang ito sa ating vegetables. At i-toast ito hanggang sa mag-well combine na ang lahat. At ayan, meron na tayong nacho salad.